Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa babae na ito. Santi Francis.
Nung 2004, inano na niya ako.
Mm. Oo.
Ayaw kong mag-away. Kasi maliit pa yung anak ko.
Okay. Opo, opo, opo.
Tapos nag-abroad na ako, 2006.
Mm.
Tapos meron akong nararamdaman. Nung mga 2010, balik ako ng balik.
Oo.
Pahilot ako ng pahilot.
Mm.
2017, yun na, nag-ano naman, ang bigat na ng katawan ko.
Mm.
Pagkatapos nung July 17, 2022, ayan, may tumusok dito sa ulo ko.
Mm.
Nagpa-x-ray ako.
Oo.
Pero hindi ko pina-opera kasi sabi ng doktor, pa-opera ko hindi kasi hindi ito normal.
Oo. Tama, tama.
Tapos pagkatapos nun,
Magaling yung doktor kasi alam niya na hindi normal.
hindi ako pong nagsabi.
Okay, tapos?
No, kasi sarili ko, alam ko.
Oo.
Tapos pagkatapos niyan, may sumanib sa akin, mataba, maiksi ang buhok, payat na lalaki, medyo malaki ang mata.
Oh? Oo.
Yun, sumanib. Pero yung alam ko yung babae, alam ko.
Okay, okay.
Pagkatapos nun, di pa balik. Yung kumari ko, pumunta kami doon sa friend niya.
Oo.
Tapos kumakain sila, hindi siya mapakali.
Mm.
Eh, inano ako. Ayan, sabi niya. At yung pangalan niya, kilala ko. Tapos nung pagkatapos nun, tatlong beses kaming bumalik. Pati yung kumari ko, ayaw na niya akong ano,
Oo. Sige, tapusin na natin. May extra ano dyan? Kukulong natin?
ayaw na niya akong makita.
Ha?
Kasi
Oo. Yung ano na lang, kulong na natin.
takot siya sa akin. Tapos yung Bible study, teacher ko ng Bible study, takot na sa akin. Kumbaga,
Takot na sa'yo? Bakit?
ang payat ko na kasi, payat ko tapos, kumbaga, hindi niya ako pinapansin. Tinatawag ko tapos hindi niya ako pinapansin.
Oo. Walang laman yung walang laman. Sa Bio 50 ko, naitapon mo ba? Kailangan may kulong natin yan eh. Ay, ito. O, tapusin ko na lang. Dito na natin kulong.
Balik, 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 balik.
<coughs> Ito. Ito nang iinumin mo, tas maligo ka, ha? Kakargaan ko to, ha? Pero ito naman, ikukulong. Ako na mag-uwi, ha? Kasi mamaya maano ka pa. Alam mo na, ha? Okay, pa. O, bond paper na lang tayo, ha, nanay? Yan, ha, o.
Para matapos na yung problema mo. Oh. Pikit. Basta alisin mo na sa sarili ha, na gagaling ka na. Ha? Okay, sandal lang na, madam. Sandal, sandal, sandal. Dun, yan, yan, yan. Okay, pikit. Sa Tararo, Tenita Pararotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat.
Aray! Patawarin mo ako! Patawarin mo ako!
Diyos. Aalisin mo na nilagay rito?
Nainggit ako sa kanya! Papatayin kita, hayop ka!
Bakit mo ako papatayin?
Papatayin kita!
Ba't mo ako papatayin?
Alam niyo ka, papatayin ka!
Hmm.
Gusto ko itong patayin!
Hmm? Bakit?
Matagal ko na akong gustong patayin!
Hindi pwede yan.
Dasal ng dasal! Dasal ng dasal!
Ay, hindi mo mapapatay kasi nagdadasal.
Dasal ng dasal! Malakas ang pananampalataya niya ka!
Ha? Ano, ikukulong kita. Ha? Sa ngalan ni Jesus, hindi ka oobra.
Aray ko! Aray ko!
Ha? Alisin mo na nilagay mo rito, ha? Hmm. Alisin mo na? Aalisin mo na? Ha? Sige, baklasin mo dalawa.
Hindi!
Ah, ayaw mo. Two! Ano, ayaw mo?
Aray ko!
Aalisin mo, hindi. Papatay na kita. Ha?
Aray ko!
Aalisin mo na pala.
Inggit ako sa kanya!
Oh, wag ka na mainggit. Ha? Nagkakaintindihan?
Aray!
Nagkakaintindihan.
Hayop ka!
Hindi mo ko mapapatay. Tanggalin mo nilagay mo dyan. Tanggalin mo. Sige na. Pahirapan kita lalo.
Hindi ko tatanggalin.
Ah. Ah, hindi mo tatanggalin.
Gusto ko siyang patayin!
Eh di ikukulong kita.
Gusto ko siyang patayin! Gusto ko siyang patayin!
Rexum. Puh! Ano? Ano? Susuko na? Suko na?
Gusto ko siyang patayin!
Ha?
Gusto ko siyang patayin!
O, pag pinatay mo to, patay ka rin. Ha?
Gusto ko siyang patayin!
Kaya nga, oh, ayaw mo talaga tanggalin.
Basta! Gusto ko siyang patayin! Idadamay kita, hayop ka!
Marami na nagsabi sa akin yan. Marami na.
Idadamay kita. Alam ko, may kaibigan pa siyang, inano ko.
Hindi ikaw ang magpapatuyo ng, ano? Ano, meron pa?
Si Nita, si Ate Nita.
O, sige.
Ate Nita.
Sige.
Aray!
Ako kakalabanin mo?
Aray!
Mas gusto ko yan.
Sige nga! Ba?
Sige, sige.
Sige na ba?
Alimata, boom!
Aray ko!
Ano? Ano, suko na? Ha?
Sige, suko na po ako!
Suko ka na.
Suko na po ako!
O, tanggalin mo, tanggalin mo.
Suko na!
Sige. Ba't sabi mo, idadamay mo pa ako? Ah.
Ayoko!
Idadamay mo pa ako eh. Hanggang dyan ka lang naman. Sige, tanggalin mo lahat. Kasi bubote na kita.
Aray ka! Tinatanggal na ka! Buwisit ka! Aray!
Buisit daw ako.
Sige, sige, sige. Baklasin mo yan. Baklasin mo yan. Sige, sige. Walang iya ka. Idadamay mo pa ako. Unggoy, hindi ikaw magpapatay ng balahibo ko. Tandaan mo yan. Ano, sino ngayon mas malakas sa atin?
Aray!
Sino mas malakas sa atin? Ha?
Tinatanggal ko na nga eh.
Jesus sa Malili.
Gusto ko siyang patayin.
Eh, hindi mo na mapapatay.
Patayin. Gusto ko siyang patayin.
Tanggalin mo na lahat.
Gusto ko siyang patayin!
Tanggalin mo na lahat, tanggalin mo na lahat. Sige na, huwag ka na madaldal. O, pasensya tayo ha. Ipapasok kita sa bote, ha? Ha? Sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Aray ko!
Sige pa, sige pa. Sige pa. Hindi ako natatakot sa iyo. Dahil, hindi sa pag-ano.
Mahirap tanggalin kasi ang dami kong inilagay! Pati ari niya, nilagyan ko!
Tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na. May,
Pati tiyan niya, puwit niya, lahat-lahat, paa niya, lahat!
oo, sige. Oo, ibabalik ko sa iyo yan.
Ulo, mata, tainga, bunganga niya!
Oo, sige, sige, ibabalik ko sa iyo lahat. Oo, huwag ka na madaldal. Sige na.
Kasi gusto ko siyang patayin! Aray!
Ano, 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 tanggalin mo lahat. Bilisan mo, bilisan mo. Sige, sige, baklas, baklas.
Tinatanggal na!
Oh, oh.
Tinatanggal na nga eh.
Oh, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat.
Mahirap tanggalin!
Ah!
Aray!
Ano? Ano? Sige, tanggal, tanggal. Mahirap tanggalin, ha? Sige, sige. Sige na, sige na. Itaas mo nga yan. Taas mo muna. O, gumanon ka ngayon. Ayun. O, sara mo na. Okay na. Ano? Ano? Ano?
Aray, gusto ko siyang patayin!
Oh. Wala na. Hindi mo mapapatay yan. Papasensya tayo, ha?
Gusto ko siyang patayin!
Pagawak. Pasensyahan tayo, ha?
Gusto ko siyang patayin!
Hmm? Panginoon kong Hesus, aking amang dakila na si Yahweh, hari ng mga hari.
Papatayin ko siya! Papatayin ko siya! Papatayin ko siya!
Hinihiling ko sa iyo, Ama, na ipasok ko ang spiritual nitong babaeng sumisira sa buhay nitong babaeng to.
Papatayin ko siya! Papatayin ko siya! Papatayin ko siya! Papatayin ko siya!
San Ifratris, Akmet, Adal!
Papatayin ko siya!
Hindi mo kaya ang ama. Loka-loka ka. Walang makakatalo kay ama. Walang makakatalo. Alam mo, ha? Sa ngalan ni Jesus, gising. Ate, okay na. Inom ka muna. Okay na po, naibote na natin. Ako na po magbabaon yan. Alam ko na kung sino bumira sa'yo. Tapos meron pa siyang inanong pangalan na isang babae. Kaibigan mo daw, tinira niya rin.
Kaya kinita.
Oh, ang gagawin mo dito, maligo ka. Pag uwi mo, kaya ba maligo ngayong gabi? Kahit na may maligamgam na tubig para hindi ka ginawin? Bubuhos mo lang ng konti to.
Mag-init na lang ako.
Okay. Ngayon, wag na wag na wag mong itong matutuyuan.
Tapos,
Pagka ganito na lang, refill. Wag na wag. Please lang, madam. Hindi pwede matuyuan to. Ang layo ko. Caloocan ka, Zambales ako. Ha? O, hawakan mo muna.
tanggalin ko na itong ano, kasi yung huling naggamot sa akin.
Mamaya na, mamaya na. Nakaano po tayo, mamaya na po. Teka lang po, apaan niyo po pa. Magsa-shout out lang ako. Okay na, okay na. Okay na. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Caloocan. Mag-alas 10 po ng gabi. Ayan po. 9:45. Ito po si Madam, isang talagang mabuting tao. Kaya lang po, meron sa kanyang isang babae na nainggit. Dahil siguro sa katayuan niya noong araw. Pero ang totoo po niya, si Madam ay wala na pong trabaho. Kaya hinihiling ko sa ama na sana po palakasin na po siya sa pangangatawan, sa espiritual, at nang sa ganun ay manumbalik na po ang kanyang pagtatrabaho. Yun nga, si Apo Chalyn ay handang tumulong sa inyo. At maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na kay Brother Kukoy ng Caloocan, kay Brother Rap ng Pandacan, kay Brother Robin ng Pandacan, at sa dalawang manggagamot ng Brunei, si Brother Marvin at saka Brother Ken. Maraming salamat. Ito po, gabi na, nasa lansangan pa kami upang tumulong. Maraming salamat sa mga ano. Ang ano ko lang po, ipanalangin niyo ako na sana lagi ako malakas. Maraming salamat. At shout out kay ano, may ano tayo, ang pagbabalik, ayun po. Ayan po, shout out sa kanya at sa aking inaanak kay Bibi. Shout out kay Harlene, hindi ko nakasama, gawa ng day off niya po niya. Maraming maraming salamat. Muli ako, Team Apo Chalyn, Apo Eric, magandang gabi.